Yo, what's up mga idol? So, uh, dito tayo ngayon sa may Petro Gazz. Yun, no? So, papunta kami ngayon kay uh, Wynnkulot dahil inimbitahan kami sa uh, kanyang uh, birthday celebration. So, kasama natin ang Team C F G ALLSTAR. Yan. Yan sila. Oh, kilala nyo na yan kung sino-sino yung mga yan. Yan, yan. Siyempre, yan. Kasama natin, kasama rin natin si uh, Boss uh, C F G. Siyempre, hindi mawawala yun. Uh, kaya tara, let's go na, let's go. Walang namimitik dito ngayon ah.
Dito ka eh.
Lakas ng agos pala rito.
Dati na naghukay.
Hmm.
May inanod yun ah.
Agos pala dito. Oh, may M D. Naligaw yung M M D A. Ay, cemetery. Baka yung cemetery nila. Umakyat yung mga patay.
Namakla ka na na. Alam mo na eh.
Baliktad pala.
Alam mo na eh. Ikaw pala yung namakla, gago.
Ina, mali.
Lagi ng Rino to namakla pala. Nabisto ka doon ah.
Bagong tama raw.
Yun, so uh, daan muna tayo dito kay uh, Ma'am Bonita's Kitchen.
Ano pang gagawin natin dito sa kakain?
Yun. Dito, daan muna tayo. Siyempre kasama natin yung Team C F G ALLSTAR.
Tara lang, bingan tayo.
<laughs> Yun, oh. Ano boss, maglambingan tayo. Parang umuulan. Ay, hello po. <laughs> Ay, si Ma'am Bonita. Hello, ma'am. Good morning, ma'am.
Magkakape kami bago kami dumiretso dyan. Malamig eh.
Hello, mama.
Di ba ako ano, pinipicturean pag dumadaan ako ng
Oh, hindi ka pala namimitik eh.
Ma'am. So, nandito tayo ngayon sa loob ng Bonita's Kitchen at ah, yun, no, mainit ang pagtanggap ni Ma'am Bonita sa atin. And yan sila.
Huli sa mga Huli ako.
Yeah! Huli!
Huli ka.
Sino yan? <laughs> Ay, may sila yung mga tropa.
Tayo price lang tayo, price. Kunyari price.
Yun no? Sige, sandok na kayo. Salbahe.
Ah, ba sa kanila.
Ah, makakatawid naman eh.
Sabi niya, wala na akong gamit dun eh.
<laughs> Na, naanod na.
Ah, ba sa kanila. Resort.
Buhatin natin.
Bagay na bagay yung kotse nila ng Kevin dito.
May nakabantay naman eh.
Pabao. Sabi ko, sunod na lang kaya ako doon. Kami sumunod tatlo, si Mike, ako, tsaka si Joven.
Ay, grabe agos oh.
Tapos si Ann, nag-commute. Oo, nag-commute siya nun.
Grabe agos oh.
Hindi ko sa kanya kasi tutumba yung motor eh. Maganda yung kasama doon eh, no?
Oo.
Tikman mo, masarap to. Iba to, lasang iba to.
Hindi ba sumasabog to? Parang nakatawa yung tsura eh.
<laughs>
Nakakanta ko sarili ko?
Ayun na.
One, two, three!
Happy birthday to you.
Energy!
Late. Late. Happy birthday! Mabilis! Mabilis! Day to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah! Oh!
Yun, oh.